So ano nga ba ang magandang gamitin na rod at reel? May tumalon isa. Fishing guys, fish on. Ah! Ah! Yes, yes, yes. Oh, huwag ka maputol. Huwag ka maputol. Ay siya. Ang laki. Baka ranker na. Yes.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Yan, dito tayo sa Galba. Dito muna tayo sa Seabass Hunter.
Why, oh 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 why.
Meron guys, meron. Ay, yeah. Ah. Nakuha guys. Dito. Dito tayo guys, Snake on. Dito tayo sa Sweet Seater. Sa pencil pa rin. Dito muna tayo sa bank. Yan. May gas-gas out. Ayan, bank. Yung target natin yung malayo. Fish guys, fish out. Ah!
Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why.
Naputol. Sobrang lock pala yung pagka-drag ko. So, nang hinookset ko sa dinouble hookset ko para maangat yung isda. Yeah, human error. Putol. Sayang. Sayang, sayang. Dalawa na yun guys. Yung isa kanina hindi rin natin nakuha. Ito naman talagang gumagalaw na yung isda. So, nasobrahan naman ako ang hook set. So, sobrang panigurado. Naputol.
Fish on, fish on, fish on. Fish on, fish on, fish on. Fish on guys, fish on. Laki guys. Uy, uy. Baka ranker na. Yes. Dapat pa. Ay. Ah. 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 Ang lakas. Ah. Pasok, pasok. Ay. Ah. Ay. Wah. Ay. Ay. Ah. Yes. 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 Ang bigat guys. Woo. Kinain na talaga. You know. Yan guys. Kinain niya talaga yung ano. Dali lang. Kasi. Asa. Relax lang muna. <laughs> Huwag ka munang umangal. Yan. Ay siya. Okay. Karpa. Ang laki.
Ito yung ating hip lure guys, Nara G50. Nakakuha tayo ng karpa, napagod ako, grabe. Pagkatapos ng isang strike, tapos isang nakawala, naputol yung linya ko. Sinwerte tayo makakuha ng isang karpa. <laughs> Ang laki guys. Ranker, 80 centimeters. 20 centimeters na, isang metro na. Hindi ko lang siya nakuha. Oh. Ang tagal ng laban namin. Ito yung ating hip lure, Nara G50. Generation. I-try pa natin guys. Pero napagod yung klase. Yan, dito muna tayo sa Bank AUTS Heavy. Ang isa sa lagi kong nakikita at nababasa sa Facebook at saka sa YouTube ay ano ba yung magandang setup, yun lagi yung kino-comment sa mga post, no? Anong rod, anong reel ang gagamitin, no? So ano nga ba ang magandang gamitin na rod at reel? Wait, malinis. Ito yung tip na natutunan ko. Unang kailangan mong alamin ay ano ba yung target fish mo? Kasi doon magdedepende yung setup mo kung anong klase ng target fish mo. Iba naman, no, kadalasan sinasagot, eh wala akong target kahit ano lang. So, ngayon, kung wala kang target kahit ano lang, mahirap yon, mahirap mag-decide. Pero, ang isang idea doon is, alamin mo ano pa yung gusto mong hulihin. Or kaya naman ay, ano yung main na isda na marami doon sa lugar mo, na yun yung gusto mong fokusan. Kasi kung target ka ng target kahit ano, so walang magandang setup. So kinakailangan first, alamin ano muna yung target na isda mo. Ito ba ay focus ka ba sa GT, Barracuda, Mangrove Jack? So yun muna, no? Kasi depende doon sa target fish mo, doon magde-decide kung anong klase ng reel ang gagamitin mo. So kung maliliit na isda, so maliliit lang na mga series yung reels mo. So 2,000, 1,000, gano'n na series. Ngayon naman kung malalaki, so 3,000, 4,000 na series. So depende yan sa target fish mo. Yun muna, okay? So kung hindi mo alam kung ano yung target fish mo, so i-research mo ang ano ba yung lugar na lagi mong pinupuntahan. Kasi kung magfi-fishing ka, eh, dapat meron kang isang main na spot. So doon sa main spot mo, it is especially yung malalapit lang sa lugar mo, o madali mong puntahan, ano yung meron doon, ano yung madami doon na isda. At yun ba yung gusto mong hulihin?
So mag-decide ka, no? Yon. So yun muna, no? Anong isda ang target fish mo? Mag-specialize ka. So, halimbawa sa akin, nag-specialize ako sa sea bass. Although marami namang klaseng isda na pwede hulihin dito. So, mag-decide ka, yun muna, no? Kasi yun ang mag-determine kung anong klase ng reel at saka rod ang gagamitin mo, including yung mga lures na gagamitin. Ngayon, next na alam mo na kung ano yung target fish mo, ang next na kailangan mong i-determine is saan ka palaging mag-fish. So, yan, no? Late na yung kung anong rod or reel ang gagamitin mo. Ang pangalawang kailangan mo sagutin ay saan ka mag-fish. So halimbawa, kung ikaw ay open area, so kinakailangan mo mahahaba na fishing rod. Kung ikaw naman ay magbo-boat palagi, so maiiksi. So, kung kaya naman ilog yung target mo, so depende sa ilog, no? Kung ang ilog mo ay ano lang, hindi malawak at maraming mga kahoy, mga puno, maiiksi na mga rod ang gagamitin mo. So sa akin, so itong ano ko, itong Tamagawa River, dito at saka sa Kawasaki, so ito ay mga around 100 meters yung ano niya, yung haba niya. So 100, so sinukat yan sa gamit yung Google Earth. So 100. So kinakailangan ko ng mahaba na rod. Kaya yung rod na gamit ko ay mahaba kasi kinakailangan ko makapag-cast sa mas malayo. At saka open yung area. So pwede lang ako makapag-overcast. So dahil dyan, so ang target sa akin, yung target ko ay sea bass at ang lugar ko ay open, malawak na river. So ang gamit ko ay 3000 series. Yung ito naman ay ML, so medium light. Kasi nga yung malaki yung sea bass. So, actually yung target natin is yung tinatawag nila na ranker sea bass dito ay nasa 80 centimeters, no? So almost 3/4, more than 3/4 sa meter. So yun yung ano mo. So malalaki yun, malalakas. At then kanina, kagaya kanina, nakahuli tayo ng karpa na 80 centimeters. So yun yung ranker na size ng sea bass. So yun talaga yung ano doon, kung anong magandang setup sa mga beginner nagtatanong, ano bang magandang setup? So ang laging kailangan mong mag-decide first is ano yung target fish mo. Yung pangalawa naman is yung characteristic ng fishing spot mo na laging pupuntahan. Okay. So ngayon, maraming nagko-comment, no, sa mga Facebook, sa YouTube, gano'n. So ano yung magandang setup. So kung wala kang idea kung ano yung dapat mo gawin, so pumunta ka doon sa fishing spot mo at mag-observe ka doon sa mga anglers doon sa lugar mo, no? Kasi kung ano yung ginagamit ng mga anglers doon sa lugar mo, most likely, yun yung nag-work, yun yung tamang setup sa'yo, no? Kasi mag-a-ask ka, no? Mag-a-ask ka sa Facebook, sa YouTube, maraming magko-comment, ito dapat, ito dapat, no? Pag beginner, ganito, ganito, ganito. Tapos pagbili mo, hindi naman. So, depende talaga yan sa target fish at saka sa main spot mo. Ang pinaka-the best na gawin mo ay pumunta ka doon sa lugar kung saan ka mag-fishing at tanungin mo yung mga anglers kung ano yung setup na ginagamit. Especially yung mga regular na anglers doon sa lugar mo na yon, kung ano yung setup nila, yun yung the best na setup sa lugar mo. Hindi kung ano yung sinasabi ng mga tao sa YouTube o sa Facebook. Kung ano yung ginagamit doon sa lugar mo, yun yung best. Yun yung tamang setup. Nandito tayo sa ating Naraji 65. Yung Hitler na kanina is Naraji 50. Ito naman, medyo malaki ng konti para mas mabigat. Konti para mas malayo.
Oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why.
Hindi ko nakuha. Kasi nakababa. Error na naman. Karpa uli. <laughs> Ito guys, oh, ayan. Hindi ko nakuha. Yeah. Ayan oh, karpa. Ayun. Meron pa guys. Pero mababa na yung tubig kasi. Dito tayo, balik tayo dito sa ano, sa center natin. Ay!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Yeah.
Pero matibay yung <laughs> FG nut natin guys. Oh. Hindi naputol yan. Oh. Hindi naputol yung FG nut natin. So, saan kaya napunta yung ano ko? Yun ang naputol. Kaya sumabit yun. Guys, welcome. Lumipat tayo dito sa Ankoji. Kasi low tide na. Naka low tide ngayon, minus 10 centimeters. Kaya ito yung dito ako sa kung saan mag-aabot yung papasok na dagat at saka yung palabas na tabang. Kaya dito ako, ito yung position ko ngayon. Yun lang, ingat tayo kasi inaapakan ko ano, fishnet. Explore ako dito guys. Sorry, nasa mobile ako doon. So ngayon naman, explore ko lang itong lugar na ito. So para meron tayong backup na fishing spot. Yun nga, may dalawang bite, hindi natin nakuha. Kaso lang delikado talaga kasi ang daming ano, daming net. Kaya yung silent assassin natin nasabit sa net. Yan, bago tayo umuwi, try muna natin ang area 10. Mag-trace lang tayo dito sa ano, i-trace lang natin itong tetra at saka net. At dito nagtatapos yung ating fishing adventure ngayong gabi kung saan nag-try tayo na maghanap ng bagong spot. So dito tayo ngayon sa right side ng Ankoji Temple. Nag-explore tayo. Meron tayong dalawang bite dito. Yun nga lang, ang daming net, daming sabit. So nakapag-donate tayo ng isang lure, yung Silent Assassin. Pero doon sa Yaguchi naman, nakahuli tayo ng isang karpa. At meron tayong isang hindi nakuha. Natangay yung lure natin. So nag-donate din tayo ng lure doon. At saka isa pang lure na again, human error. So tatlong lure yung nawala natin ngayon. Nakakuha tayo, nakakita tayo ng isang lure. Kung gusto mong malaman kung ano yung proper way ng paggamit ng lure, tinatawag natin na lure rotation, panoorin ang video na ito. At para mas dumami pa tayo, please share naman mga kabayan para mas marami pang makakita. Maraming salamat in advance. Hanggang sa muli. Bye-bye!